Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Patuloy na tinututukan ng Bangsamoro Government ang mga biktima ng pagbaha sa Maguindanao del Sur. Sa pangunguna ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua, kasama ang local chief executives ng Maguindanao del Sur, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at BARMM READi, personal na binisita ng mga kinatawan ng BARMM ang mga pasyente sa ospital at nag-abot ng agarang tulong. Kasabay nito, isinagawa rin ang pamamahagi ng food packs upang masigurong walang Bangsamoro ang maiiwan sa panahon ng sakuna. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Macacua ang panalangin na patuloy silang gabayan sa paghahatid ng kapayapaan, kalinga at pagtataguyod ng isang mas matatag na Bangsamoro para sa bawat mamamayan. Nagsagawa ng relief operation ang Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o BARMM READi, katuwang ang Philippine Red Cross Maguindanao at Cotabato City Chapter para sa mga pamilyang naapektuhan ng biglaang pagbaha na tumama sa Buluan District Hospital noong September 18, 2025. Noong Biyernes, nag-deploy ng response team ang READi at namahagi ng mahigit 300 food packs at hygiene kits sa mga evacuees na pansamantalang nanuluyan sa Women's Building. Ang operasyon ay naisagawa sa pakikipagtulungan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Maguindanao del Sur. Pinangunahan ni READi Director Muhammad Farzi Bombet Abutazil ang pagbisita sa mga apektadong residente. Nakipagpulong din siya kay Maguindanao del Sur Vice Governor at kay PDRRMO Officer Windy Betty upang talakayin ang mga agarang pangangailangan ng mga evacuees at tiyakin ang maayos na koordinasyon sa pagbibigay ng tulong. Patuloy ang koordinasyon ng Bangsamoro READi kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan, lokal na pamahalaan at humanitarian partners upang matiyak ang tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo at suporta para sa mga pamilyang apektado ng kalamidad. Patuloy din ang rescue operations ng READi sa mga apektado ng baha sa Maguindanao del Sur, buhat ng mga naranasang pag-ulan dala ng localized thunderstorms.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga southwest monsoon. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Patuloy namang minomonitor ng PAGASA ang galaw ni Super Typhoon Nando o Ragasa na nasa 265 kilometro sa silangan ng Calayan, Cagayan, base sa datos ng PAGASA. Ang bagyo ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 205 kilometro kada oras malapit sa gitna at may mga bugso ng hangin na umaabot hanggang 215 kilometro kada oras. Patuloy itong gumagalaw pakanluran, kanluran hilaga sa bilis na 20 km kada oras. Dahil dito, naaapektuhan ng southwest monsoon o habagat na nagdudulot ng ulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM READi sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM READi at BARMM READi Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM READi sa inyong screens. Nakiisa ang Bangsamoro Government sa pagdiriwang ng Family Week at Kainang Pamilya Mahalaga Day ngayong Lunes, September 22, 2025. Alinsunod sa Proklamasyon bilang 60 Series of 1992 at Proklamasyon bilang 326 Series of 2012, ipinahayag ng Office of the Chief Minister na ang trabaho sa lahat ng tanggapan ng Bangsamoro Government ay sinususpende simula 1 ng hapon upang bigyang pagkakataon ng mga kawani ng pamahalaan na makasama ang kanilang pamilya. Gayunpaman, patuloy pa rin maglilingkod ang mga ahensyang may kinalaman sa pagbibigay ng pangunahing serbisyo gaya ng kalusugan, pagtugon sa kalamidad at iba pang mahahalagang serbisyo para sa publiko. Kasabay ng pambansang pagdiriwang ng Suicide Prevention Awareness Month, matagumpay na naisagawa ng Mental Health Unit ng Ministry of Health ang serye ng mga adbokasiya tungkol sa mental health at suicide prevention sa probinsya ng Tawi-Tawi. Layunin ng kampanya na itaas ang kamalayan tungkol sa mental health at suicide prevention. Turuan ang mga komunidad sa mga palatandaan ng mental distress at suicidal tendencies. Bawasan ang stigma sa mga isyu ng mental health at magbigay ng access sa mga serbisyo at suporta para sa kalusugan ng isip. Sa mensahe ni MOH Minister Dr. Jojo Sinolinding, sinabi nito na ang kaligayahan ang tunay na sukatan ng tagumpay. Nagsagawa rin ng Youth-Centered Forum sa MSU at TTSAT kung saan nagkaroon ng bukas na talakayan sa mga estudyante ukol sa mga karaniwang stressors tulad ng academic pressure, mga problema sa pamilya, bullying at epekto ng social media. Sa Barangay Tubig Bo, naabot ng kampanya ang mga grassroots level sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga residente, tradisyonal na leader at barangay health workers. Nagpamigay ng mga impormasyon ukol sa helpline, mga serbisyong mental health at mga community support channels. Umabot sa mahigit 300 na mga kalahok ang dumalo sa tatlong lugar. Ang kampanya para sa suicide prevention ay isang malaking hakbang tungo sa pagpapalaganap ng mental wellness at pagbibigay diin sa pagtanggal ng stigma ukol sa mental illness sa rehiyon. Sa tulong ng mga otoridad sa kalusugan, academe at lokal na pamahalaan, patuloy ang pag-usbong ng isang sustainable at inclusive na programa na nakatuon sa kamalayan, access at pagtanggap sa mental health. Nakiisa ang Community Environment, Natural Resources and Energy Office ng Lamitan sa pagdiriwang ng International Coastal Cleanup Day 2025, isang pandaigdigang kilusan para sa kalinisan ng karagatan at kapaligiran. Ginanap ang cleanup activity sa Barangay Malinis, Lamitan City, kung saan nagtulungan ang mga boluntaryo at katuwang na ahensya upang mag-ipon at mag-alis ng basura at solid waste. Ang ICC ay kinikilalang pinakamalaking volunteer initiative sa mundo para sa kalusugan ng karagatan na hindi lamang tumutugon sa lumalalang problema ng polusyon sa basura, kundi nagsusulong din ng kamalayan para sa mga sustainable environmental practices. Ang aktibong partisipasyon ng DENRE o Lamitan ay sumasalamin sa diwa ng collective action para sa pangangalaga ng kalikasan at pagtupad sa misyon ng MENRE na isulong ang ecological sustainability at responsible stewardship. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.